Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots T V. Me. Yun, narinig nyo guys yung aking mga alagang kambing. Ayan. Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung mga ginagawa ko rito araw-araw. Ito ang ginagawa ko, pinaka-routine ko sa araw-araw guys para lumakas-lakas ang aking mga katawan. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo yung mga alaga kong kambing. Ayan, sa likod. Yung isa nandyan, buntis, nakatago. Tapos yung isang turo ko, ayun, sa likod. Panay tingin na sa akin. Parang gusto niya nang umuwi dahil sabi ko maaga pa, kain ka. Ayan. Oo nga pala guys, meron pa akong ipapakita sa inyo. Ayan. Marami pala akong alagang mga manok dito saka mga pato guys. Bago ko sila, bago ko ipakita ang mga alaga kong pato saka manok guys, maya-maya ng konti, ayan. Papasok ko na yung mga alaga kong kambing, tapos mamaya papakainin ko yung mga alaga kong pato guys, saka, uh, saka manok. Ayan. Nanghihinayang ako guys dahil sa sobrang dami ng nila ba. Baga sa ano, naumpisahan ko na. Ayan. Siyempre hindi naman natin akalain na mahuhomesick din pala tayo rito. Dahil ako lang ang mag-isa rito sa Davao guys. Hindi pala pwedeng malayo tayo sa ating pamilya. Lalo na nakukonsensya ako dahil iba ang taong naalagaan ko imbis na sila. Hindi naman malayo sa akin yan dahil pamilya din naman ng asawa ko yan. Kaya lang nakukonsensya ako guys. Siyempre may mga apo na ako. Yung asawa ko nandoon. Siyempre naghihirap yun. Naghihirap yun sa pag-aalaga sa kanyang apo. Ayan. Kaya ang gagawin natin ngayon guys, re-race back tayo ng Maynila guys dahil tayo naman mag-aalaga ng mga apo natin. Kaya guys, tara, samahan nyo ko at ipapakita ko sa inyo ang aking mga manok at pato. Sayang lang at dami na. Ayan guys, papasok ko na to. Tatanggalin ko na tong ano niya. Saan ba yung tali nito? Ayan, tali niya. Ayan, oops, lagpas, lagpas.
Ayan guys, papakita ko sa inyo itong mga daanan ko guys. Kukunin ko ulit yung isang kanding na lalaki. Ayun oh. Ayan siya. Ayan guys, napakaganda ng lugar dito guys oh. Ito yung binaha nung nakaraang araw guys. Sunod-sunod. Nabalitaan nyo ba yung gumuho na mga lupa? Yung minahan ng ginto? Doon yun, sa Mako. Ayan. Mako naman yun guys. Ito naman. Ayan guys, oh, sinasalubong nila ako guys, oh. Kilala, kilalang kilala nila ako guys. Ayan, alam na alam na nandito ako. Hmm. Ayan sila, oh. Hmm. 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 Ayan, oh. Guys, ayan oh. Ayan. May kaming pa guys. May kaming pa. Ayan, mag naglilimlim yung isa doon. Ayan, malapit na rin mamisa. Ayan guys, nakita nyo yung mga alaga kong mga pato sa manok guys.
Hold me close till I get up.
Ayan. Sayang lang at marami na sila guys.
Time is barely on our side.
Namimiss ko itong mga ginagawa ko araw-araw guys.
I don't wanna waste what's left.
Ayan. Yan bali ang maiiwan dito, yung biyanan ko.
The storms we chase are leading us, and love is all.
Ayan. Mga alaga kong hayop. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to watch my YouTube channel, Venots T V. Bye-bye.